Hello guys, welcome to my vlog. So ayan, nagbabalik pa ako kasi ngayon lang ako ulit nakapag-videos, nakapagawa ng mga pag-edit galing sa aking mga vacation time o kaya sa leave time. Lalo na pag galing sa trabaho, siyempre mag-leave tayo para makasama natin yung families natin. So yun guys, nagpunta ako sa isang beach sa Lingig, Surigao del Sur, San Roque. So yun yung pinakaunang una kong napuntahan guys. Although matagal na ako sa Lingig nag-stay, pero hindi pa ako nakapunta sa lugar na yun kasi alam mo na, minsan may mga something situation na talagang hindi talaga nakakapunta doon. So yun guys, hindi ko na papatagalin. So hindi ko na nakuha yung mga daanan, yung papunta doon. Pero although yung mga daanan guys, same lang naman sa mga dinadaanan nyo, semento, mga bahay-bahay. Pero yung talagang last doon na part na darating ka na, talagang hindi mo siya malalaman. Kasi paliko yun eh, tapos kitang-kita mo yung dagat, parang nasa taas kayo. Pero yung pala, papasok lang pala konti yun. So hindi ko nakuha ng video guys kasi nga ako nagdrive ng motor, kasi walang tagahawak sa akin sa camera. Siyempre hindi pa ako nakakabili ng mga ibang gadget ko guys eh. Kaya yun lang. Hindi ko na mapatagalin guys. Direct ko na agad sa kung nasaan na kami. So yun lang. Thank you for the vlog. Ako'y maglalakad pa. Nandito ako ngayon sa lugar ng beach sa San Roque. San Roque. San Roque. San Roque. Ganda dito sa beach ng San Roque. Oh, ayan, ayan mga madlang people. Ang ganda-ganda ng beach dito. Guys, <clears throat> pupunta ako ngayon sa aking mga kiddo. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Basta't magpanty ka lang at prime. Mali. Basta't magbikini ka lang, kasi maliligo ka dito sa beach ng San Roque, Lingig, Surigao del Sur. Oh. Surigao del Sur. Eh, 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 eh. Let's go. Eh, eh, eh. Let's go. Eh, eh, eh. Hi, kiddo. Hi. Si Papa. Si Papa dali. Hi. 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 Ang sarap-sarap maligo. Ang sarap-sarap maligo. Nak, bye-bye, nak. Bye-bye. Bye.
Kuya TJ. Hi. Go run. Run, come here, come. Whoa! <laughs> Okay. Come on, run. Oh, run, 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 run. Yay. Say mama hi. And daddy hi.
Hi, Ma.
Hi, daddy.
Pa.
Ah, thank you.
Thank you.
Oh, galing oh. Oh, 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 oh. Hi mga langlang. Hi mga langga. So ayun guys, pupunta ko yung mga naliligo kong mga kasamahang mga bata para makita nyo guys. So ang ingay ng dagat guys. Yan. So yan. We'll be back later. Hi TJ. Parang palalom na siya, ba? Palalom na. So yun na nga guys, nakita nyo naman yung mga bata nag-i-enjoy sa dagat guys. Ang lakas ng alon. So yung kulang talaga dito guys, yung pagsasurfing. Kasi wala silang na-prepare na ano, pang surfing talaga. So dahil kasi nasa ano, sa baybayin yung ano, yung mga ATV. Yan guys, kaya sayang, malakas talaga yung alon lalo na pag mga ano na yung mga oras, mga almost 2 PM guys, kasi palalim yan. Kumbaga pababa na yung dagat. So kaya tumutulak talaga malakas yung alon. Ayan, nakita niyo naman yung mga tao nag-i-enjoy guys. Ayan. Oh, malakas yung alon talaga, maganda siya kasi yung alon hindi matagal. Talagang mamaya-maya mayroon na naman guys. So yan, kung gusto niyo mag-visit guys, visit na kayo guys dito sa ano, San Roque, Lingig, Surigao del Sur. Yan.
So yan guys, kitang-kita nyo naman talaga sobrang nag-enjoy yung mga tao, yung mga bata. Yan guys. So kung pupunta kayo dito, pwede naman with families lahat, mag-i-enjoy. Kahit gaano pa karami kayo guys, kasi marami naman siyang cottage. Saka napakamura naman ng cottage ito guys. 500 plus lang naman guys. For families na. So meron din siyang video okay. And meron din siyang mga banana boat. Meron din siyang ATV ride. Kasi yung ATV ride guys, siguro ang alam ko nasa 300 plus 1 hour ata yung ano dyan, pagre-rent. Yan guys. So grabe talaga nakikita ko dito guys, sobrang ganda ng alon guys, eh, no? Alam mo, kulang-kulang talaga ito yung surfing lang talaga.
Napakalalim na guys, palalim na. Ay mga naliligo. Oh, mga bata. Malalim na guys. So pag ganitong oras, palalim na yan. Kaya dapat yung mga bata naliligo, binabantayan na. Ayan. Let's go roll, let's go roll, let's go roll, let's go roll, let's go roll. Yeah.
Nasisira ulo.
Careful ah, careful. Lang. Lang, pakilit na lang dito mo, dito. Ayaw mo dire, kilalom na, palalom na dito mo unahan.
So yun na nga guys, sinusuway ko talaga yung mga bata kasi palalim na talaga yung alon. Kaya kailangan talaga bantayan na ng mga magulang or kuya, ate, or nakakatanda. Kaya guys, kasi palakas na talaga yung alon dito na time. Kaya pag kayo naliligo guys, so mas better talaga minomonitor nyo kasi hindi natin alam yung mga pangyayari guys. Pero mas maganda talaga be safe. Yeah, thank you.
Grabe, ang sarap dito guys. Sa Lingig, sa San Roque Lingig. May beach sila dito guys. Although di pa to na-discover masyado sa ating Google Map. Pero malapit lang naman siya guys dito sa ano, Lingig. Baka nagbabalak pumunta dito, ayan. Yun yung cottage sa likod ko. Yun yung cottage sa likod ko guys. Saka maganda dito pag magdala kayo ng surfing nyo, pang surfing. Pang surfing yung, kasi malakas yung alon eh. Yan naman yung alon guys, ano, lakas ng alon. Oh. Maganda siya pang surfing. Kaya kung nagbabalak kayo kasama yung pamilya nyo, mas maganda guys. Magbihis kayo sa San Roque Beach. Di ko pa sure yung ano dito, pangalan dito. Pero kung magtatanong kayo, kung baga magbibiyahe kayo, magtatanong kayo kung saan banda, malapit na naman, mabilis naman siyang malaman kasi lahat ng mga tao dito kilala na yung beach na to guys. Kaya kita nyo naman sa aking likuran na yan guys, oh. Saya ng mga naliligo guys. Ayan. Ganda ng alon. Oh, oh. Ayan guys, ganda ng alon. Dali nak! Nak! Hi! Nak! Hi mga kido! Hi! Kido! Hi! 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 At mga kids oh. Oh, sila na mga kids oh. Oh.
Grabe ang balon. Ba't doon ba? Pag ganun sila ng pag ganun.
Oo nga.
Anong bakit kaya no?
Pagod ako.
Naku, mapagod talaga.
Ayaw niya talaga. Ayaw niya umaon, hinihila ako talaga sa ate. Natuwa pa siya. <laughs> Ay, ate. <laughs>
Dala ko na gid siya kadugayan.
Ayag na. Ayun, belly dance. Saan?